Okay.
Mga close ano niya.
Asan sila Tito Cesar at saka si
Mwah. Happy
Ay, papunta na po sila.
birthday to you. Happy birthday to you. Yan, kiss ko.
Si Tatay Ramon, ano ba?
Mwah.
Sila Linda.
Okay. Eto, paborito mong mangga.
Yan ang kwan.
Ay, galing naman ni Kuya Eric.
Aking regalo sa'yo.
Okay.
O sige, si ano, si Crystal.
Okay.
O, Crystal, Sinda.
Hindi, nakalimutan na yata tayo.
Mwah.
Crystal.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday, Eric.
Happy birthday, Eric.
And
Eric.
happy birthday sa aking baby Damulag.
Oh.
And kay Enrico, happy birthday. KaTechRam, ang bilis po ng panahon eh, no? Na imbitahan ho tayo sa kaarawan po ni Kuya Enrico. Bumili ng mangga si nanay ito. Napakagaganda at ng mangga at saka ng mansanas. Oh.
Di ba yan lang ang favorite niya?
Paborito.
Wala namang ibang gusto yun. Ito lang, mangga, prutas, KaTechRam. Yan, sa ating pong mga ano dyan, sa ating mga minamahal na mga lolo't lola dyan, mga tito, tita, nanay, nanay, tatay, ate, kuya. Sana po ay nasa maganda ho kayong kalagayan. Kasama nga ho natin si nanay, si Tita Ethel, ang ating punong abala sa lahat ng sa lahat.
Tita, wag kang magpapa-stress sa mga bata.
<laughs>
Ay, hindi.
Pinaalala kita, baka ma-stress ka.
<laughs> Ay, wala hindi.
Kaya?
Eh, tama naman kasi yung matigas ang ulo ng mga bata.
Masaya ako na yung mga bata, tinatakot ko lang yun para sila sumunod. <chuckles> Mas masaya nga ako, yan ang kaligayahan ko na maano ko sila dahil wala kasing ibang kwan, may magulang, wala silang naitulong sa mga anak.
Baka magkasakit pa ako si tita.
Eh, siyempre nandiyan naman ako na kahit papaano maanuhan ko sila, magabayan ko sila para matuto kahit na konti.
Para sa kanila.
Yung kaunting pag stay ko dito, eh, napakalaking halaga para sa akin yun.
Nagdulot ng kaligayahan sa puso, no, tita?
Oo, oo. Oo.
Tapos ang isa pa doon, yung nakikita ko kay Tita Ethel, yung ano ba, yung gusto ng ating Diyos, yung magsilbi ka sa mga ano niya.
Oo. Yeah.
Kaya nakakaano lang,
Kaya habang nandito ako, binubuhos ko yung panahon ko para sila magabayan, gano'n. Dahil kahit hindi man sila galing sa akin, mahal na mahal ko yan lahat sinong mga bata diyan.
Kahit ano dyan, kahit sa kalye, pag makakita ako, kung may maikakaya akong tulong, tutulong ako. Pero maligaya ako, masaya ako.
Kasi Thank you, tita. Kasarap kasi sa pakiramdam kaTechRam na makapagsilbi ka sa ating Diyos.
Welcome.
Itong ginagawa ni tita na to, alam ko ano niya yun eh.
Oo.
Kumbaga, yung hinahanap niya yung ano niya, yung purpose niya sa buhay.
Totoo yun.
Yung pagsilbi sa ating Diyos. At alam ko, nagdudulot yun ng kaligayahan.
Kaligayahan. Number one. <chuckles> Number one.
Oo.
At kahit hindi sa kanila, sa buong pamilya, sa mga hanggat nandyan ako, tutulong ako.
Thank you, tita.
Maligayang maligaya ako na makatulong sa inyo.
Kaya wag na kayong aalis sa amin, ha? <laughs> Huwag niyo na ho kaming iiwan.
Buti hindi nakakaintindi ng <clears throat> Tagalog yung mga anak, no?
<laughs>
Oo.
Abesa.
Nakakaintindi rin da, kaya lang hindi nga lang sila makapagsalita ng ano. Eh, syempre, dahil nga sa nag-iisa naman ako sa amin, eh, may kanya-kanya naman silang buhay, oh. Papaano naman ako kung nandun lang ako, nakatunganga sa bahay mag-isa?
Mga nalilibang.
Oh, eh, kokonti na lang ang buhay, hindi na ako bumabata, ano. Kaya gusto ko na yung hinahanap ko yung ikaliligaya ko, kung anong gusto kong ikaligaya sa buhay ko habang ako nandito. Kasi sila rin naman ang may gusto na, oh, ngayon retired ka, wala ka namang kasama dito, bakit hindi mag-travel?
Buhay mo hangga't nabubuhay ka.
Oh, siyempre magta-travel ako kahit saang bansa pwede akong pumunta kung gusto ko. Pero mas gusto ko dito, pinipili ko dito sa Pilipinas dahil mas madaling kahit na wala na ang nanay ko, eh, ipagpapatuloy ko kung anong nakagisnan ng nanay ko rin na matulungin din ang nanay ko talaga.
Atchi!
Sa totoo lang.
Malaki kasi ang dinudulot nung ano kaTechRam, napakalaki ng impact. Yung nahanap mo yung purpose mo sa buhay, yung gaya nung magsilbi si Tita Ethel sa mga bata.
Oo.
Alam ko talagang nagdudulot yun ng kaligayahan sa kanya.
Oo. Nasa kaibuturan ng puso ko yan. Dahil yan lang ang tanging nagpapalakas na lang sa akin siguro. Oo.
Imbis na pala i-travel ni Tita na mag-travel siya sa iba-ibang bansa.
Ibig sa ibang oo.
Ayun, mission niya, yung ginagawa niya yung mission nung, yung alam niyang makakatulong siya sa mga bata.
Dito na lang. <clears throat> At saka kung saan ako maligaya, eh kung pupunta ka sa ibang bansa, hindi mo kilala yung mga tao doon na nakapaligid sa'yo. At least dito, pamilya ko na to.
Yeah, thank you, Tita. Yung word na family, ano?
You like it or not, it's my family now.
Oo.
Kahit itapon mo ko dyan.
<chuckles> Ganun siya napamahal sa atin, eh, no, Inda.
Sobrang kaligayahan ko na nandito.
Naalala ko nga lang yung baka maano ng mga
Sobra-sobra.
Ma
bata, sobrang titigas ng ulo.
Ay, hindi inda. Wala sa akin yun.
mm. Ganun talaga yung
Tinatawanan ko lang sila pagka hindi ko pinakikita yung pagtawa ko sa kanila kasi kung minsan bibigyan mo rin siya ng konting, anong tawag
Wag mo ka kung ano, wag mo ganong
hmm,
dito, gulpi de gulat. <chuckles> Kasi kung lalambutan ko ang pag-ano sa kanila, wala, hindi nila papansinin, eh.
mga gano'n.
Hindi ka nila ididisiplina, eh, ano, hindi ka nila igagalang, gano'n.
Hmm, oo, kung ano, kung medyo ano na ako sa mga bata, mas ano si tita, strikto, ay strikta.
<chuckles> Mhm. Yun, eh, kuwan lang, yun lang ang pinakikita ko sa kanila pero deep inside me na hindi talaga akong kuwan, oo.
Oo. Para ho sa ikakabuti nila 'no? Mm.
Kasi kung ipapakita mo malambot ka, gaya mo kung sobrang lambot ko sa mga bata, eh, pagtalikod mo wala, katigasan na naman ng ulo nila umiiral.
Oo. Hmm. Makita ko lang yung smile kasi nila tita, eh.
Eh. <chuckles>
Kasi yung pinanggalingan naman tita, naintindihan ko naman yung pinanggalingan nila.
Oo. Oo. Yun, eh, para sa'yo yun, yung pagtulong ko sa'yo na yun para sa'yo yun, para maibasbasan naman yung sobrang pagod mo rin.
Thank you sa ano. Thank you po.
Kain!
Oh, syempre!
Gutom na ho kami.
Yan.
Ang cute na pala ng balenang kain.
Ay, si Tita.
Oo.
Uy, kagwapo naman oh. May pisngi na.
Tita! Ay, pa, pa sila.
Hindi ka sumalo kay lola.
Hi! Happy birthday!
To you.
Happy birthday! Oo, God bless.
Mag-bless ka.
God bless you.
<chuckles>
O, si Tatay Ram.
Thank you, TechRam, Inda.
Ah.
Hi, TechRam. Dito tayo. Hello po, mga TechRam.
Mainit. Grabe naman ang celebrate.
Ay, Eric, dito ka.
Hindi mo sinabi may ano,
Ha?
Ay! Ako?
ganito ang celebration
May kwento
Oo, syempre.
sana na.
pala.
Dito ka mo po muna, Eric. Sa gitna.
Ay, tayo-tayo lang naman eh.
Ano ko talaga, tayo-tayo lang talaga. Kasi sa yung mga nababasa ko nga din na
Ah.
Pero,
gusto, yung mga ano friend, mga close ano niya.
Okay.
Asan sila Tito Cesar at saka si
Mwah. Happy
Ay, papunta na po sila.
birthday to you. Happy birthday to you. Yan, kiss ko.
Si Tatay Ram, ano ba?
Mwah.
Huwag ano ka dun. Sila Inda. Sila tita.
Okay. Eto, paborito mong mangga.
Ayan ang kuwan.
Ay, galing naman Kuya Eric.
Aking regalo sa'yo.
Okay.
O sige, si ano, si
Ay.
Okay.
Crystal.
O, Crystal, si Inda.
Hindi, nakalimutan na yata tayo.
<laughs> Pinapanood ko nung ginugupitan sila ng buhok kanina.
Ah, Crystal. Ah. Ikaw naman.
Hindi mo pa nakakalimutan.
Uy, kiss-kiss naman. Ha?
Mm.
Mm.
Ay, kumuha kami ng passport kahapon, Inda.
Galing ah.
Ano naman?
Oo nga, nakita ko.
Kailan pala yung ano?
Ikaw umupo ka. Ayan na sila, tito.
Mm.
Tito, dito, tito.
Tito!
Kailan pala yung naggupitan kayo ng buhok?
Nako, maiiwan ba sa ano si Crystal, maiiwan ba sa ano?
Kala ko ngayon lang.
Sa Japan?
Ay?
Tita.
Aalis na ho pala sila, no?
Ah, dito na. Kajano natin. At Sir Robin.
Sir Ram.
Good morning po. Afternoon na pala.
Afternoon.
God bless. Tara dito tayo, mainit.
Sila, oh. Ang sweet naman.
Dito na. Dito na tayo, dito tayo.
Ang sweet naman. Terno sila. Eto, nandito na naman ako.
Oo nga, no, terno sila.
Ay, tita, dito, dito. Ay, sorry po, tita. Ay, ay.
Sige, okay lang.
Magkwentuhan muna kayo habang nag-ano kami.
Nakikita ko si Tita sabi.
Hindi, ako masaya na akong ano, masaya na akong makitang ganyan.
Ikaw nang bahala.
Kanina pala pinapanood ko yung nagugupitan kayo. Yung pala galing na kayo na sa DFA.
Opo, tapos na po nun.
Oh.
Hindi yata kasama yung darling mo.
Eh, meron mo kasi nagtatrabaho.
Ito parang
Siya yung nagbabantay.
Pumupogi lalo.
Oo nga eh.
Ko yung ano,
Alam mo naman ang mukha na yan. Ang taba na ng pisngi niya. Saan si Alec?
Oo nga.
Saan si Alec?
Wala kasama ko na yung driver.
Ay, Jano. Tsaka si Brian. Nasaan na?
Saan pala si Bayaw eh, no?
Kailan mo kayo dumating, madam?
Ay, nako, nakadalawang buwan na ako dito.
Ah, ganun ba?
Oo naman.
Hi, Eric! Happy birthday! God bless you.
Happy birthday po. Ilang taon na?
Ilang taon ka na, Eric?
30,
35?
33?
32, 35, 30.
Ilan ba yan? 33 ba?
Sana bumalik yung ano mo, sigla mo.
Ay, babalik yan, babalik yan, tita.
Pero yung pisngi niya.
Nakikita ko naman nag-improve siya eh.
Tignan niyo yung pisngi niya.
Babasketball lagi ito eh. Kumusta ko kayo?
Namiss ko si Tito Cesar.
Eh, ano, si Enrico.
Ah, mangarap ba?
Pasensya na po kayo kung hindi po ako nadalaw eh, no? Nandiyan naman si Sweet Mary.
Eh, oo, nandito naman lagi si ano eh. Si Mary.
Meron nga siyang mission ngayon, sinabi ko, sabi ko, birthday ni, ano, ni Eric.
Nag-bless ka na ba kay Tatay Ram? Nag-bless ka na?
Kinis ko na lang po siya, kinis.
Natutulog ka? May itim ang mata mo.
Di parang puyat, ano.
Pero ano siya, mas maaliwalas siyang tignan niya.
Babasketball yan, umaga tapos.
Wala pa naman ka ako, nagpagupit na.
Nakalakad.
Ano ba si Bayaw?
Ah, nasa loob ba? Nakatulog yata. Oh. Sige, pag ano muna kita sa after, kakain na tayo. Babatiin natin yung posporo na. Nakikiano.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Practice lang naman yan.
<laughs>
Subok lang.
Ano ng cake?
Practice lang.
Makisalamuha ka. Parang ano.
Kailan kaya yung ano eh, no? Yung ano, gusto ko nga magising balang araw na yung Enrico natin, hindi na siya ganyan.
Tanong ka.
Sa haba-haba-haba na ng panahon nating pagsasama, parang
Hindi, na ano na siya.
Pero malitsin ito. Nagpipintura pa ng yero.
Palagi nagbabasketball.
Baka nagbago na yung desisyon mo, doon ka na sa amin. Tulungan mo na lang akong gumawa ng dishwashing liquid doon kasi nagkakaubusan na yung dishwashing liquid, kailangan ng mga tao.
Ayun pala, Eric.
Hati-hati na lang tayo sa kita.
Oh. Kaya ka?
Kasi si Kuya Kirby din next month, sasamahan kami sa paggawa na ng dishwashing eh.
Ah, si Kirby, ano?
Sama-sama na lang doon para kayo kayo na lang din, wag nang ano.
Hindi na, ano, hindi na gagma, gano'n, si Kirby.
Kuya Kirby po.
Hindi ba yung nag-a-addict yun?
Oh, dati pa yung tita.
Dati.
Kaya lang ano lang po, kung baga dulot na lang po nung drugs, kaya siya nagaganon.
Ano na lang, madaldal siyang masyado.
No, ganun no talaga.
Makwento siyang masyado.
Oh, makwento.
Bagay, masayain naman siya.
Oo.
Hindi naiya. Maganda na nga yun, hindi naiya. Sinasabi niya yung totoo, sinusuntok ko, sinira ko.
Honest, ano?
Oo.
At least sinasabing totoo.
Sinasabi niya totoo.
Hindi niyo nakasama si Tata Mio.
Meron mo kasi siyang nag-aawan doon. Eh, baka magtayo-tayo lang doon, wala mayayari.
Nagdadamo, gano'n, no? Nagdadadaras ng damo.
Hindi nung gawin nila yung <clears throat> pinaikutan ba naman ng maorgan eh.
Ayun.
Tapos nakasilong na yung mga lupa sa maorgan. Ngayon, pinatatabas niya yung dulo tsaka yung mga damong tumubo.
Ah, pinatitrim niya yung dulo, ano?
Kahit na lang ano, siling panigang, pwede siyang tamnan.
Para lumaki, pinalalaking katawan.
Oo, ano. Tataba yung katawan mo.
Kumusta naman ho kayo dito?
Ayos, ayos na naman, no?
Oo.
Lagi naglabing-labing.
Ah!
Kahit mainit.
Yun yung na-miss ko pala kay Tito Cesar tsaka Tita Carlota.
Mainit.
Kasi nga yung dito nga sa probinsya, kaya sandali, madami nga yung mga mag-asawa. Kasi napaka sandali, madilim eka sa inyo. No?
Eh, bato
Wala kayong mga apong mga, wala kayong apong mga maliliit.
Sabay, konti lang sa inyo.
Ay, umuwi sa ano, Lupao.
Ah, sa Maynila
Probinsya.
Oo.
Kaalis lang ano isang araw.
Ilan lang tita yung anak?
Magpapahinto yung ano yung bata. Ganun.
Yung pulis lang. Ay, bakit naman isa lang?
<laughs> Matipid.
Ayan yung mga anak-anakan na nila.
Ito.
Oo pala.
Sina Eric na lang. At si Janet.
Ayun, may asawa na tita.
Meron.
Saan sila nakatira?
Andi sa amin ngayon, eh, yung babae kasi
Taga saan?
Umuwi na isang araw.
Magkain na tayo.
Lupao. Sa Lupao. Ay, ebe siya.
Lupao na siya, malayo din.
Sa dulo ng ano, Nueva Ecija. Sa dulo.
Gaano kalayo ang ano, Tito Cesar, gaano kalayo ang Santo Domingo?
Magkain na rin tayo.
Sa Lupao.
Hintay na natin si Bayaw.
Papunta ano lang.
Kuya, tayo lumabas eh.
Oo.
Mula rito siguro mga
Tawagin mo dito.
Tapos, yung isang pinsan, yung ano ko, yung kasi doon, may bukid siya doon.
Kanina nandito nga, naghihintay nga siya.
Tapos yung pinsan ko doktora, may clinic siya doon sa Santo Domingo, harap daw ng munisipyo. Yung maganda kasi every 6 months na.
Yo, sarap naman ng tulog mo.
Eh, nakatulog.
6 months
Kiss ko. Kiss ko. Minsan lang ako dito, ayaw mo pa akong pakisin. Si tita.
Hi! Kumusta?
Sila Inda, tito, at tita.
Ang bango naman, no? Ano yun?
So, yan, makakapag na tayo.
Ang tangkad ni Brian. Mga dambuhala itong mga taon to.
Malalaki ang lahi. Ano?
Crystal din, tangkad-tangkad.
Pero tsaka na mo po, ano, mag-start na ba tayo? Mag-ano rin?
Oo, ay nasa si Kuya Jano.
Ay, si Jano, hintayin na lang natin para kumpleto tayo.
Jano! Halika na.
Dito na kayo.
Pagkanta na natin si Alex.
Dito na tayo.
3 months na sa ano?
3 months.
Ngayon July 10.
Tapos babalik ka ulit.
Babalik
Ng katawan
Ano yung sariling pamasahe mo yun?
Oo.
Grabe.
Lagi pa magkakamansel pa ba yan? Pagka yung
Magkano pag round
Magugas lang ako, Kuya.
Ano, yung binili ko yon. Dahil kasi nag-tawag dito. Last minute, last minute. Pasyalan ko doon sa Lingguhan.
Nakakalaban ng mga Pilipino. Marami nga nababalitaan ko.
Nung bago nga ako umalis, eh, nanalo ko $750.
Ah, nagkasino kayo, no?
Hindi, sa bingo lang.
Bingo?
Sinuwerte
$2 lang ang nagastos ko noon. Panalo. Pinakamalaking na panalo ko sa bingo, ano, 34,800.
Ay, salamat. Pwede yata magdayo. Ano, ba't maswerte?
Yan lang libangan nyo ron.
Yun lang libang ako. $2 lang yun.
Oo.
Pag naglalaro ko, pala $2. <laughs>